Yan, nakakuha na oh. Yan, paninda ni Mary. Hindi pa nahalin, hindi pa nabili. Tapos, kung sinong mayroong magandang kalooban dyan, bigyan natin siya ng tulong. Yan si Mary.
Mary. Christina po.
Ah, Christina. Yan si Christina. Yan si Christina. Yan. Tulungan natin po si Christina po kasi oh, yung mukha oh. Ganda pa naman. Naglalako, wala pang halin. Oh, manawagan ka. Parang tulong lang po. Oh, yun na. Konting tulong lang po. Totoo. Practice ka sa mga kuha. Ganda ng mukha mo.
Ang ganda.
Tayo ang paninda niya, di pa mahalin.
Oh.
Kawawa naman. O, hingi ka ng tulong.
Tungulan mo kami.
Hmm. Hmm.
Maawa ka naman.
Kasi nung may gusto uh, magandang kalooban dyan, eh, konting, konting tulong lang po. Ayan, Gcash. Itong paninda niya, pamahalin, nabayaran mo. Luwi kayo ba? Kawawa naman. May apat na anak, single mom.